Ngayong gabi sa Reporter's Notebook, ang mga pangako ng bagong Pangulo.
Ngayon, sa araw na ito, dito magwawakas ang pamumunong manhid sa mga daing ng taong bayan. Walang wang-wang, walang counterflow, walang tong.
At ang kalbaryo ng mga nurse sa bansa.
Nung ginawa kong pagtatrabaho nung nag-aaral pa ako, I really thought na matatanggap ako agad, but this is the real world. <laughs> Hindi.
Isang makasaysayang araw ang nasaksihan ng sambayanan. Araw na hudyat ng simula ng panibagong kabanata ng bansa.
Ngayon, sa araw na ito, dito magwawakas ang pamumunong manhid sa mga daing ng taong bayan.
Sa pagtatapos ng halos isang dekadang panunungkulan, dating Pangulong Gloria Arroyo. Ganap ng isinalin ang kapangyarihan sa bagong pinuno ng Republika.
Ako, si Benigno Aquino III,
Mataimtim kong pinanunumpaan
ay taimtim kong pinanunumpaan
na magiging makatarungan sa bawat tao
magiging makatarungan sa bawat tao
at itatalaga ang aking sarili
at tatalaga sa aking sarili
sa paglilingkod sa bansa.
sa paglilingkod sa bansa.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Congratulations.
Si Benigno Simeon Noynoy C. Aquino III, ang ika-15 Pangulo ng Pilipinas.
Kami ay narito para magsilbi at hindi para maghari.
Simple pero malaman ang kanyang naging kauna-unahang mensahe sa taong bayan.
Tayong lahat ay kabilang sa isang bansa kung saan maaari nang mangarap muli.
Puno ng pangako, puno ng pag-asa ang marami sa mga katagang kanyang binitiwan.
Magtatapos na ang pagtitiis ng sambayanan. Ang pagtayo ko dito ngayon ay patunay na kayo ang aking tunay na lakas. Kayo ang boss ko. Kaya't hindi maaaring hindi ako makinig sa mga utos ninyo.
So kinilala kaagad na ang pagluklok sa kanya, ang mandato niya ay galing sa taong bayan, no? Kumbaga, kinilala niya yon, no? Yung sinabi niya, boss ko kayo, palagay ko pagkilala yon, ang lakas galing sa taong bayan.
Pangako ng isang malinis at tapat na pamahalaan. Ito nga raw ang nagluklok kay PNOY sa pagkapangulo.
Let's face it, he did not have such a good track record in legislature, etc. Ano lang ang kanyang ino-offer? Ang ino-offer niya, yung linis niya. Hindi ba? Yung linis niya at yung commitment niya.
Palagay ko hinahanap nila parang bagong pag-asa. Hinahanap nila pangulo na mapagkakatiwalaan.
Walang wang-wang, walang counterflow, walang tong. Panahon na upang tayo ay muling magkawanggawa.
Pamahalaang mapagkumbaba at may pananagutan na kumikilala sa pagkakapantay-pantay ng bawat mamamayan. May kaya o dukha man, ordinaryo o makapangyarihan.
Yung mga wang-wang hindi gagamitin ay siguro metaphor din yun, no? It goes beyond that. It's really yung sinasabi niya na tama na yung display ng arrogance.
Kaya nga yung maski symbolic lang yung sinabi niya na ano, no, hindi siya gagamit ng wang-wang at ano. Meron sinasabi yun eh. Kasi ibig sabihin, mapapanagot mo yung pangulo.
Sisikapin kong maging isang mabuting ehemplo.
Higit sa lahat, ang boto sa kanya para sa reforma at pagbabago. Kanya raw magiging panata habang siya ay pangulo.
Ang mandato ninyo sa amin ay pagbabago, isang malinaw na utos para ayusin ang gobyerno at lipunan mula sa pamahalaang iilan lamang ang nakikinabang tungo sa isang pamahalaang kabutihan ng mamamayan ang pinangangalagaan.
The expectation is always there, no? Lalo na compared to yung previous administration na napakaraming katiwalian at iskandalo. At ang laking challenge yan dahil ang taas-taas ng expectation eh.
Hindi nga biro ang trabahong naghihintay kay PNOY. Isang malaking krus ang tiyak papasanin ng bagong pangulo.
Ito naman po ang umpisa ng kalbaryo ko.
Nung ginawa kong pagtatrabaho nung nag-aaral pa ako, I really thought na matatanggap ako agad, but this is the real world. <laughs> Hindi.